Nagsisimula ang kwento sa isang lalaki na nagngangalang Danny. Siya ay nagfi-film ng isang soccer shoe commercial. Si Danny ay dating sikat na manlalaro para sa England National Soccer Team. Ngunit nagretiro siya mga isang taon na ang nakakalipas. Ngayon, madalas na lang siyang uminom ng alak, ito ay dahil galit pa rin siya sa pagkakatanggal sa mundo ng soccer. Nalaman na si Danny ay tinanggal ng may kahihiyan. Sinisi siya ng mga tao sa pagkatalo ng England laban sa Germany sa Euro Cup Final. Isang araw, sobrang nalasing si Danny at mabilis na nagmaneho ng sasakyan. Hinabol siya ng mga pulis, akala niya ay nakatakas na siya. Huminto siya sa isang bar para bumili ng alak, ngunit nang pumasok siya, naroon na ang mga pulis. Nauwi ito sa gulo at nakipag-away siya sa kanila. Dahil dito, inaresto si Danny sa kasong reckless driving at pananakit sa isang pulis. Mula sa pagiging sikat na manlalaro, napunta siya ngayon sa kulungan dahil sa sarili niyang mga pagkakamali. Pagdating niya sa kulungan, nagsigawan ng ibang preso. Galit sila kay Danny dahil sinisisi nila siya sa pagkatalo ng England sa finals. Pagkatapos ay dinala siya sa kanyang selda, doon niya nakilala ang isang matandang lalaking nagngangalang Doc. Si Doc ay tagalinis sa kulungan, binalaan ni Doc si Danny na mag-ingat dahil malupit ang buhay sa kulungan. Pagkatapos ay ipinakilala ni Doc si Danny sa pinakamakapangyarihang mafia boss sa kulungan na si Charlie. Nang makita ni Charlie si Danny, sinabi niyang may utang ito sa kanya. Nalaman na natalo si Charlie ng malaking pera sa postahan sa laban ng England laban sa Germany dahil sa pagkakamali ni Danny. Tahimik lang si Danny at walang sinabi. Pagkatapos nito, ipinakita ang isa pang bilanggo na inilabas mula sa solitary confinement. Ito ay si Monk. Ipinakita na si Monk ay isang malupit na hitman. Nakapatay na siya ng dalawampu't limang preso sa loob ng kulungan. Kaya madalas siyang ikulong sa isolation. Nang makita ni Danny si Monk, natakot siya. Pero ipinaliwanag ni Doc na hindi nananakit si Monk hangga't hindi siya ginagalit. Maya-maya, dinala ng mga gwardya si Danny sa warden. Hiniling ng warden kay Danny na bumuo at magsanay ng soccer team. Plano ng warden na magkaroon ng prison tournament na may pera sa postahan. Tumanggi si Danny dahil traumatized pa rin siya sa soccer. Habang kumakain si Danny isang araw, inistorbo siya ng ilang preso. Lumaban si Danny kaya napasama siya. Dahil dito, ibinilanggo siya sa solitary confinement. Kinabukasan, muling ipinatawag ng warden si Danny. Sinabi ng warden na madaragdagan ng tatlong taon ang sentensya ni Danny dahil sa gulo. Umapela si Danny na ang iba ang nagsimula, ngunit tumanggi ang warden na baguhin ang desisyon maliban na lang kung pumayag si Danny na bumuo ng soccer team.
Hindi agad sumang-ayon si Danny at humingi ng oras para mag-isip. Habang nasa solitary si Danny, nagsimula siyang magnilay-nilay. Biglang kinausap siya ni Doc mula sa labas, sinabi ni Doc na dapat tanggapin ni Danny ang alok. Pero may kondisyon, kailangan munang makipaglaro ng soccer team ni Danny laban sa mga gwardya. Pagkatapos marinig ang payo, pumayag si Danny sa suhestyon ni Doc. Makalipas ang ilang araw, muling ipinatawag si Danny sa warden. Ngayon, pumayag na siyang bumuo at magsanay ng soccer team. Ngunit bago sila lumaban sa ibang kulungan, humiling siya ng laban-laban sa mga gwardya muna. Sumang-ayon ang warden, kaya pinalaya si Danny mula sa solitary upang makapagsimula ng recruitment para sa kanyang soccer team. Ipinakita si Danny na nililibot ng isang preso para maghanap ng may talento sa soccer. Nakakita siya ng ilang maaaring sumali sa kanyang team. Napansin din niya na magaling maglaro ang mga tao ni Charlie, ang mafia boss. Ngunit alam niyang hindi niya basta-basta mare-recruit ang mga ito nang walang pahintulot ni Charlie. Hindi nagtagal, may lumapit na preso kay Danny, nagpakilala itong malaking tagahanga niya. Nakiusap itong isali siya sa soccer team, naawa si Danny kaya pumayag kahit hindi pa niya alam kung marunong itong maglaro. Habang naglalakad si Danny, aksidente niyang nakita ang mga preso na nagdodroga. Nalaman niya na pinapayagan ito dahil alam ng warden at may parte siya sa kita. Kasama dito si Charlie, kinahapunan, isa sa mga na-recruit ni Danny ay nag-e-ensayo ng soccer sa hallway. Biglang may gwardyang dumating at binugbog ito. Walang preso ang nangahas na pumihil maliban kay Danny. Dahil dito, muling ibinalik si Danny sa solitary confinement ng isang araw. Simula nang hamanin niya ang mga gwardya sa laban, galit na ang mga ito sa kanya at sa kanyang team. Plano na ngayon ng mga gwardya na pabagsakin si Danny para manalo sila sa laban. Kung matalo ang mga gwardya, magagalit ang warden dahil malaki ang pastahan niya sa kanilang panalo. Ipinakita si Danny na muling nakakulong sa solitary. Para manatiling malakas, nagpraktis siya ng juggling gamit ang tennis ball na nakita niya sa loob ng selda. Kinabukasan ay pinalabas si Danny mula sa solitaryo. Masayang sinalubong siya ng kanyang soccer team, agad siyang bumalik sa pag-e-ensayo kasama ang koponan. Samantala, inutusan ng mga gwardya ang isang preso na si Billy na saktan si Danny. Habang naliligo si Danny, bigla siyang inatake ni Billy at ng kanyang kaibigan. Sa kabutihang palad, nakatakas si Danny nang hindi nasaktan. Kinabukasan, nagpatuloy si Danny sa pag-e-ensayo kasama ang kanyang koponan. Kita na mas gumaling na sila mula noong huling ensayo. Maya-maya, sinabi ng isa sa mga manlalaro na kailangan pa nila ng dalawang tao, isang striker at isang goalkeeper. Naalala ni Danny ang isa sa mga tauhan ni Charlie na si Bob na mahusay maglaro. Lumapit si Danny kay Charlie at nagtanong kung maaari niyang kunin si Bob.
Pumayag si Charlie pero sa kondisyon na matalo muna ni Danny ang kanyang kanang kamay sa isang laban. Hindi ito normal na laban kundi isang bastard fight kung saan parehong nakaposas ang isang kamay habang nakaupo at maaari lamang magbagsakan gamit ang malayang kamay. Walang pag-aalinlangan, tinanggap ni Danny ang hamon. Sa huli, nanalo si Danny at pumayag si Charlie na makuha niya si Bob. Kinabukasan, nagpatuloy si Danny at si Doc sa pag-e-ensayo ng koponan. Pagkatapos ng ensayo, napansin ni Danny na kailangan pa nila ng isang goalkeeper. Iminungkahi ni Bob na kunin nila si Monk, ang pinaka-brutal na preso. Una, tumanggi si Danny dahil mahirap kontrolin si Monk. Ngunit nakumbinsi siya ni Bob na kailangan nila ng isang katulad ni Monk laban sa mga gwardya. Lumapit si Danny sa selda ni Monk. Una, tumanggi si Monk dahil hindi daw siya marunong maglaro ng soccer. Pero nang marinig niyang laban ito sa mga gwardya, agad siyang pumayag dahil labis niyang kinasusuklaman ang mga ito. Kompleto na ang koponan ni Danny, si Danny ang striker kasama si Bob. Patuloy silang nagsanay ngunit sinasaktan ni Monk ang sino mang makakagol laban sa kanya. Samantala, nagsasanay din ng husto ang mga gwardya na may professional coach mula sa labas. Matapos ang ensayo, ipinakita ni Monk ang kanyang mga galaw sa pakikipaglaban at tinuruan ang koponan na gamitin iyon laban sa mga gwardya nang hindi nakikita ng referee. Samantala, inutusan ng isang gwardya si Billy na magtanim ng bomba sa selda ni Danny. Gusto nilang mamatay si Danny upang mas madaling manalo ang mga gwardya. Samantala, binisita si Danny ng isang babae na si Tracy na assistant ng warden. Malaking tagahanga pala si Tracy ni Danny noong naglalaro pa siya para sa England national team. Hindi inaasahan, gumawa ng hakbang si Tracy kay Danny at pumayag naman ito. Pagkatapos, tinipon ni Danny ang kanyang koponan upang pag-usapan ang nalalapit na laban. Habang iyon ay nangyayari, palihim na pumasok si Billy sa selda ni Danny at nagtanim ng bomba sa kanyang locker. Plano nila na kapag binuksan ni Danny ang locker ay sasabog ito. Makalipas ang tatlumpung minuto, nagpasya si Danny na kunin ang kanyang libro ng soccer tactics sa locker. Biglang inalok ni Doc na siya na lang ang kukuha. Nang buksan ni Doc ang locker, sumabog ang bomba. Sa halip na si Danny, si Doc ang namatay, dahil pumalpak ang plano, ikinulong ng mga gwardya si Billy sa soliteryo. Kinabukasan, nagtipon ang lahat upang ilibing si Doc. Sigurado si Danny na mga gwardya ang may pakana. Nangako siya ng paghihiganti sa mismong soccer match. Ilang oras na lang bago magsimula ang laban, pumunta sa locker room ang koponan ni Danny upang magbihis. Sigawan ng mga preso ang buong kulungan dahil lahat sila ay pabor kay Danny laban sa mga gwardya.
Ibinigay ni Charlie ang uniforme ng koponan at tinawag silang Mean Machine. May malaking pustahan si Charlie laban sa Warden kaya umaasa siya kay Danny na mananalo. Pinapaalala rin ni Charlie kay Danny na bumawi siya sa kanyang nakaraang pagkatalo sa national team. Hindi nagtagal, lumabas ang dalawang koponan sa field at nagsimula ang laban. Makalipas ang dalawampung minuto, nakakuha ng free kick ang koponan ni Danny. Sinadya ni Danny na tamaan ng isang gwardya gamit ang bola. Paulit-ulit niya itong ginawa upang gantihan ang gwardya. Namangha ang lahat sa galing ni Monk sa pagdepensa ng goal. Bago matapos ang first half, naka-score si Danny at lamang sila ng isang goal. Naging marahas ang laro ng mga gwardya at nagdulot ng away kaya pansamantalang itinigil ang laro. Sa halftime, ipinatawag si Danny ng warden. Sinabi ng warden na kung hindi niya ibibigay ang laro, hahaba niya ang sentensya ni Danny ng dalawampung taon. Nalito at natakot si Danny sa kanyang desisyon. Nang magsimula ang second half, nawalan ng focus si Danny at pangit ang kanyang laro. Buti na lang, naisalba ni Monk ang lahat ng tira ng kalaban. Isang manlalaro ng koponan ni Danny ang nabigyan ng red card matapos manuntok ng gwardya. Sa kabila nito, naka-score ulit ang koponan at naging two hanggang zero ang laban. Gayunpaman, patuloy na umatake ang koponan ng mga gwardya at tuluyang nabutas ang depensa. Nakapunto sila ng dalawang goal para maitabla ang laro sa dalawa hanggang dalawa. Ito ay nagpasaya ng husto sa Warden. Pagkatapos nito ay nagdesisyon si Danny na bumalik sa laro. Hindi na niya ininda kahit nagugulin pa niya ang buong buhay niya sa kulungan. Patuloy siyang umatake ng umatake ngunit hindi pa rin siya nakakapuntos. Nang pumasok ang laro sa injury time, nagbigay si Danny ng perpektong pasa kay Bob, nakagawa si Bob ng goal. Sa huli, nanalo ang koponan ni Danny sa iskor na tatlo hanggang dalawa. Habang nagdiriwang si Danny at ang kanyang koponan sa kanilang panalo, biglang may malakas na pagsabog, lumabas na si Charlie ang may kagagawan ng pagsabog upang tulungan ang lahat ng preso na makatakas agad.